Wow, kunwari ito butulong. Merry Christmas! Sobrang ganda. Yun nga lang, hindi bagay sa ating pagkatao. <laughs> Ah, patcha, patcha. Hello kaumami! Hindi muna tayo magmumukbang o magluluto today dahil magkakabit po kami ng Christmas tree. At doon nga po namin na isipang ipatayo at binubura po muna nila yung mga sulat-sulat sa pader. Ayan. Po ang kagagawa ng ating bunso, sana ay matanggal. At ito na yung ating mga decorations. Nakahanda na po sila. Yan, hindi po ito balikbayan box. <laughs> Diyan ko po nilagay yung ating mga pang-decor. Ito po yung aming 6 feet Christmas tree na tree pa rin namin last year. Buksan na natin. So ito po ay white Christmas tree. I've been dreaming of a white Christmas. Ganon. Ayan, ganyan po siya. Wow, I miss you, Christmas tree. Ayan, ito po yung dulo. Where's the body? Ito yung gitna. Mabigat po siya.
จำตัวนี้ได้เปล่า
Ibubuka na po muna natin itong mga dahon niya bago natin ipatong yung susunod. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Can you prepare the vacuum cleaner for me, please? <laughs>
มันมีแบตเตอรี่ได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ยังเปิดไม่ได้เลย
เหรอ อะไรนะ
ทำแบบนี้เลย น่ารัก
น่ารักไหม Face mask na po ako dahil maalikabok siya. Ayan, tapos na po natin ang nasa ilalim. Ito pa lang, inabot na po ako ng 30 minutes. Wow, kunwari ito butulong. <laughs> Hello po, phone kau talok. Phone kau tami phone. Ayan, tapos na po natin ang first step. Nabuka na natin lahat yung mga sanga-sanga at dahon-dahon. Ganyan na po yung itsura niya. So mula po nang nagkakabit na kami ng Christmas tree ay red, green at gold ang theme namin. Ngayon naman ay susubukan namin ng pink na napili ng aking panganay na anak. At ito po yung ating balikbayan box. Ito po yung mga laman niya, yung aming mga lumang decorations. Yung mga ating mga Santa Claus, snowman, yung mga lumang flowers. This year, hindi po natin gagamitin ito dahil na magpipink tayo. At andito rin yung ating Christmas lights na siyang isusunod natin ikakabit. Ay natin sa baba, syempre.
Para maisaksak natin o matansya natin yung layo ng saksakan. At papaikutin po natin ito hanggang sa maubos. Okay? Mahaba po ito. How many meters this, Daddy?
50 เมตร
50 meters po ang ating Christmas lights. Ayan. Papaikutin lang natin hanggang sa maubos. At ito po yung nakakapagod at nakakahilong part ng pagkakabit ng Christmas tree. Ipapaikot po muna natin at saka natin aayusin mamaya. Thank you, P. Ayan, natapos ang siyam-siyam. Naikabit na rin po natin ang mga ilaw at meron po tayong natira. Ito po yung ibubuhol-buhol ko sa ilalim para lumiwanag yung ilalim ng ating tree. Sinubukan kong itago itong mga nakalitaw na mga wire na ganyan. At binuka ko ulit yung mga na-deform sa pagkakalagay natin ng wire. Pero hindi natin maitago lahat, pero okay lang. Kasama talaga yan sa ating tree, yung mga wire na nakikita. At matatakpan pa yan kapag nailagay na natin ang mga decorations. Yan, naglilinis na ang ating ate. Good job, anak. So, ganyan po yung kulay ng ating ribbon na bumagay naman sa kulay ng ating tree. So, green and white. At napakaganda po ng tela. Hindi siya basta-basta yung ordinary ribbon na dati namin ginagamit. At ganyan po siya kahaba. So, hindi po natin ito puputulin. Gagawa ko ng malaking ribbon. At ipupwesto-pwesto natin ganyan. So, ito po yung aking paraan ng paggawa ng ribbon. Hihilain natin dyan. At dito, pantay sila. Yung size po niya ay tinansya ko na lang. Ganyan. Isa pa, isang ikot pa. Same size din nung nauna. And the other one. <laughs> Diba? Hindi po natin kailangan tawag dito, putulin yung ating ribbon. There you have it. May ribbon na tayo. Diba? <laughs> Meron po tayong ganitong klase ng wire na ginagamit ko para sa ating mga Christmas wreath. Ito yung gagamitin natin pang tali ng ating ribbon. Ganyan po siya. Kahit hindi na natin gagandahan dito sa gitna. Dahil lalagyan natin yan ng palamuti. O, diba? Pwede na natin idikit na ganyan. Napakahaba pa po nito. Gagawa ulit tayo ng isa pang ribbon sa ibaba.
ขอหน่อย
Ano po yung naging itsura pagkalagay natin ng mga ribbons. Ayan. Medyo natuwa naman ako sa naging kalabasan, mga kaumami. Ayan. Meron din sa likod.
Ganyan. Eto, wala masyado kasi ito po yung <laughs> nasa likod. At naglalagay na ang ating Ate Beauty ng kanyang mga ubas-ubas. Ayan, oh. Nice. Excited na ako sa kalalabasan, mga kaumami. Ah, pwede lo, pwede. Ayan, maglalagay na rin daw ng balls ang ating isang dalaga. What's that? Uy, น่ารัก <laughs> With mushroom. ใส่เลยลูก Wow. อันนั้นอะไรอะ เอ้ย มีถุงเท้าด้วย น่ารักอะ เอาป้ายราคาด้วยลูก At ito po yung ating mga balls. Ayan, kaya naman po natin napili yung ganong kulay ng ribbon. Ay merong napili ang ating Ate Beauty na mga poinsettia flower na ganitong kulay. Pink and anong kulay po ba ito? Ayan, para siyang green na blue na. Ayan, oh. Ayan, ganyan po siya. Ayan, ganyan po yung ating mga kulay. Napakasosyal, anak, yung iyong pinili. Ayan, oh. <laughs> At ito pong tatlo na ito ay ilalagay natin dun sa pinakatuktok. Imbes na star yung ilagay natin ay ito. Eto, sobrang nagustuhan ko po itong kulay na ito at yung pink talaga yung pinili ng aking anak. So, pink na pink po ang ating Christmas today. Ayan, may mga palamuti pa. Ano, diba? <laughs> Nasobrahan po yata yung ating nailagay na ornaments. Parang bangking, anak. Wait, pantay natin.
Wow! Merry Christmas!
So, ayan mga kaumami, sana ay nagustuhan nyo po ang aming Christmas tree na bagong theme. Kung sa akin ay mas gusto ko sana yung mga classic, yung mga red, gold, at green, ayan. Pero dahil ito ang gusto ng aking mga anak, ito yung pinili nila, kaya pinagbigyan natin sila ngayong taon. At maganda naman, sobrang ganda. Yun nga lang, hindi bagay sa ating pagkatao. <laughs> Dahil masyadong sosyal, ayan.